Hi guys! For today's video, maghahanap kami ng homeless na tao at papakainin namin.
Tara, let's go!
Sa bawat kanto ng lugar, may mga taong kumakalat ang tiyan. Ngayong araw na ito, simple lang ang misyon namin, ang maghanap ng mga homeless na tao at tatanungin sila anong gusto mong kainin. Hi, Nanay! Ano po pangalan niyo, Nay?
Delia po.
Delia? Ilang taon ka na po ba dito na nagano sa ano?
Apat na taon na po ako.
Dito ka sa overpass po? Ah, okay. Wala ka pong anak?
Pero wala na sa akin.
Ah, wala po sa'yo. Ilang taon ka na po ba, Nanay?
fifty-three na.
fifty-three. Ah, wala po, wala ka po talagang bahay? Or
Wala po. Dito lang po ako natutulog. Minsan doon po sa, sa Tigrin po.
sa isang araw, magkano naman po yung mga na, nalilimos niyo po?
Minsan may three hundred, mababa dalawang daan.
Dalawang daan. Sana po yung pamilya niyo, Nay? Sana po yung pamilya niyo?
Wala na, iwanan na ako.
Kahit po ano asawa mo, wala na din po?
Wala ka na ding anak, Nay? May mga anak ka naman po.
Meron, may mga anak ako, wala na dito.
Ah, hindi ka...
Iwanan na po ako.
Ah, iniwanan ka. Na paano yung paa niyo po?
Ito na po kayo.
Ah, inborn.
Baby, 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 baby pa ako.
Ah.
May, may ano na ako.
Mm, okay. So, Nay, uh, kami po, Nay, is ano, vlogger po kami. Ang pangalan ko po, Carla, si Heidi po, tsaka si Miss Tintin kasama po namin. So, bali po, Nay, uh, gusto lang po sana namin na uh, magbigay po ng, or kung ano po ang gusto niyong kainin po.
Bahala na po.
Okay lang po ba, Nay, um, ano po ba ang gusto mong pagkain po? Okay lang po sa amin, Nay, kung ano po ang gusto mo. So, mayroon tayong malapit na Jollibee. Kung ang gusto mong Jollibee, oo, sige, okay lang po, Nay.
Jollibee na lang.
So, okay lang po ba, Nay, na dalhin ka po namin sa Jollibee? So, tara, uh, si Nanay, ano po pangalan niyo, Nay, ulit?
Delia po.
Nanay Delia. So, uh, papakainin namin siya at gusto niya sa Jollibee. So, tara, Nay, punta po tayo sa Jollibee. Nakakapag ano pa naman po kayo, Nay? Nakakapaglakad pa naman po kayo? Ako na po magdadala, Nay.
Sa Jollibee at uh, papakainin namin si nanay dun sa Jollibee.
Dito na lang.
O, sige, dyan na lang.
Seven.
So, ayan, nandito kami ni nanay sa Jollibee at inorderan namin habang nag-aantay kami ng order sa Jollibee.
Ganun lang pa din, forty, tapos mag-order din ka. Ano sa'yo?
So, tatanungin ko muna si nanay.
Sunday.
Ilang taon ka na po ba na doon sa overpass, Nay?
Para ano na lang kami hati.
Na nag at apat na taon na siya doon sa overpass na nag-ano ng, ng, ng lilimos.
Akin na. Di, ayoko naman yung sa...
So, siya po ay may ano sa paa. Ano pong tawag dyan, Nay? Ano pong ano po ba yan? Sakit, Nay? Yung sa paa mo po.
Ano yung parang pili?
Ano po?
Parang pilay.
Opo, ayun si nanay. Uh, pilay siya, hindi nakakapaglakad pa naman siya pero hirap na siya maglakad. So, well, si nanay wala na siyang, uh, wala na siyang pamilya. Iniwan na siya ng kanyang pamilya, kaya nanlilimos na lang siya. Nakita namin siya sa overpass. So, sabi niya, uh, sa isang araw daw is nakaka three hundred siya pag nanlilimos siya. Pero sabi nga ni nanay, sa hirap daw ng buhay, kaya kakaunti lang din daw ang nagbibigay sa kanya. Pero syempre, hindi pa sapat yung uh, kanyang nililimos sa pang-araw-araw niya.
Um, bali isang araw po, parang nagpanggap din po ako na namamalimos po ako. Sinubukan ko po yun sa, ano, sa Baclaran po. Tabi tayo na eh. Sinubukan ko rin yun ma malimos. Tapos po, yung napalimos ko po, ay napal, nalikom namin na pera po nun is ano, binigay din namin sa totoong namamalimos po.
Pa-add na lang po ng ano, yung Jolly Spaghetti with three. Tapos isang sundae.
Dinagdagan din namin ng konti para kahit papano ano, uh, madagdagan siya.
Oo.
Talagang, alam mo yun, ay, uh, napakahirap niya. Sobrang hirap pala talaga yung, yung ganyan na kasi bibihira na lang yung magbibigay sa'yo ng ano yun.
Ay, minsan merong, merong taong hahagis ng pera.
Oo. Tapos yun ay parang halos ilang oras yung ganung sitwasyon ko nun. Talagang magkano lang din yung nakuha ko nun na barya talaga. At five, ten, parang pinakamalaki nga nagbigay yun sa akin yung ten or five. So, parang yun nga, parang naranasan ko na rin na ganun talaga kahirap pag wala kang pinagkakakitaan tapos nanghihingi ka lang ng tulong sa ibang tao. Ang hirap po pala talaga.
Kaya yun talaga na yung naisip namin na gawin. Sabi namin, kahit hindi ka, wala kami masyadong, hindi kami mayaman, pero at least kahit kaunting tulong, may share namin sa mga homeless. Yun nga ang ano namin is homeless na tao. Tanong ko pala na yung pamilya mo po pala na saan, saan sila ngayon?
Wala na, malayo na po.
Malayo na din. Pero yung ang anak mo talaga na ilan po ang anak mo?
Tatlo anak ko, wala Iwanan na ako.
May mga trabaho na po ba sila?
Gang number na lang.
Hindi, may mga asawa na.
May mga asawa na. Ah.
Ano yun, Nay? Naghiwalay na kayo ng asawa mo? Matagal na.
May asawa na iba.
Ah, matagal na na panahon. Ah, maliliit pa yung mga anak mo.
Oo.
Ah, so, sino yung nagtataguyod sa mga anak mo?
Ako.
Ikaw, nasa, nasa, yung, ilan yung anak mo?
Tatlo.
Yung tatlo na yun, ah, dun yun, ay, sa, sa'yo talaga lumaki. Pero nagbibigay naman yung ano mo, asawa mo.
Hindi.
Ay, hindi talaga. Hindi ka din ah, humihingi ng sustento para sa mga anak mo. Hindi din. Pero, hindi na siya kumokontak sa mga anak mo. Simula nung naghiwalay kayo.
Hindi na.
So, ikaw lang talaga mag-isa tumaguyod sa ano. Tapos ngayon, Nay, yung mga anak nyo, hindi mo na sila makukontak.
Hindi na. Wala na akong ano.
Wala ka nang kontak sa kanila. So, ikaw na lang talaga mag-isa sa, ano, sa buhay mo. Ganun.
Minsan umuwi ako doon sa klase, may tutulugan din ako doon.
Grabe guys, na nakakaawa naman si nanay. May anak siya pero yung presence ng mga anak niya is hindi niya hindi niya na maramdaman yung presence.
Ayo.
Ayan, so guys, nandito na po si nanay.
Kami nag-order.
Kakain na po siya. Ayan, binigyan ay binalan namin siya ng Jollibee.
Alam mo, mahirap din yung ano, no, yung mag-isa ka lang sa buhay na yun. Napakahirap din kaya.
Sige lang, Nay, kain ka lang po muna, Nay. Kain ka lang po, Nay.
Paano na yun, Nay? Pag halimbawa yun, kung mag-akot ka dyan, paano yung pagkain?
Ay, may, may, may bibigay ko sa akin pagkain niya. Dati may tindahan ako. Katulong ko mga anak ko ngayon. Mga asawa na silang lahat. Kalimutan na ako.
Ano yung anak niya, Nay? Puro lalaki at saka babae?
Dalawang, dalawang babae pa lalaki.
Oo, pero ni minsan ba, Nay, parang binisita ka ba nila or dinalaw?
Hindi.
So dati, Nay, bago kayo nagkaiwalay ng asawa niyo, ayun yung pinagkakakitaan niyo, tindahan. Saan kayo nagtitinda nun? Dito sa Tikling. Hmm, Tikling pala kayo.
Yung nabawalan na, hindi na. Na kami doon.
Ano po tinitinda niyo dati, Nay?
Tubig lang.
Ah, mga tubig-tubig yun sa mga dumadaan.
Mga basahang bilog.
Hmm. Mm-mm.
Naalok namin sa sa mga jeep.
Mga jeep. Nay, kung halimbawang ano, um, babalik kayo sa dati, yung dati, parang ano yung gusto mong maging buhay na hindi mo dapat nararanasan ngayon?
Gusto ko maayos ng buhay. Hmm.
Simple lang kasi yung kaya namin maitulong sa iyo ngayon, Nay. Ngayon, meron tayo, siguro may mga manonood tayo kung sakali na gustong tumulong sa inyo. Um, ano po ba yung parang pinakahiling nyo para matulungan kayo? O ano po ba yung pinaka...
Gusto ko titinda lang ako. Konting-konting tulong nila.
Nay, anong tindahan ang, kung halimbawa, kung bibigyan ka, anong ititinda mo po?
Lalako-lako na lang ako.
Hmm. Kung sakali, saan kayo pupwesto, Nay?
Nandiyan.
Lalako din, diyan.
Lalako-lako lang ako dyan sa
Mm-hmm. Ano ang pwede mong itinda, Nay, or ilako po?
Luluto na lang ako eh. Aano lang ako ng
Ah, parang makikiluto-luto ka. Ano ba yung mga hilig mo na yung nalutuin?
minsan nagluluto ako ng cake.
Ng mga hot cake, mga ganon, mga pancake.
Ah, mga hotcake.
Mga saging, mga ano.
Mga pangalmusal.
Yan, um, guys, yes po. Si Nanay Delia, tama po.
Nanay Del.
Si Nanay Delia is nakita po namin dito sa may Taytay po, dito sa may um, overpass.
Overpass.
Yun. Yung mga gusto pong tumulong or gusto mas masuportahan si Nanay sa tuloy-tuloy na pamumuhay niya po, pwede niyo pong puntahan si Nanay dito sa may overpass. Uh, mamaya ipapakita po namin kung saan po banda namin siya nakita.
So, ayan po, sa mga, uh, yung mga pamilya ni Nanay, kung gusto nyo pong makita ulit si Nanay, ayan dito po siya sa may Taytay Overpass. So, si Nanay po is Taytay Tiangge sa may overpass po.
Tayo tayo tanggi.
Kung gusto niyo makita si Nanay, pwede niyo pong bisitahin si Nanay dito. At Nay, sana po um, naging masaya ka po dito sa kaunting tulong na shinare namin po sa sa'yo. Sana po, Nay, nabusog ka namin. Ano po, Nay, ang masasabi mo po, Nay, sa ating mga viewers?
Salamat.
Ayan. So, si Nanay, masayang masaya siya, may, masayang masaya siya kaya, kasi uh, binigyan namin siya ng uh, kaunting tulong dito. Ayan, uh, Jollibee ang gusto niyang kainin, kaya sinama namin siya dito sa Jollibee. Ayan. So, yung mga gustong magpaabot po ng tulong, pwedeng, pwede po kayong pumunta dito kay Nanay sa overpass po sa Taytay Tiangge. Ayan guys, ngayon ibabalik na namin si Nanay doon sa overpass. Sasamahan namin siya. Siyempre, meron siyang take out, Jollibee.
Buti na hindi ka nahihirapan pag-akyat. Nasanay ka na.
Sanay na ako. Ano po, tulungan ako ng mga, mga taong papalit ko, kakain ako.
Ah.
Mas malakas pa si nanay sa akin, no? Ako, inihingal na ako, Nay.
Hindi, minsan hihingal din ako, di ba?
Pero wala ka namang hika, Nay. Ako kasi may hika din.
Pwesto, kaya yung mga gustong tumulong, pumunta lang kayo dito kay Nanay Delia. Nandito siya sa may Taytay Tiangge, dito po sa may overpass.
Yung pa yung...
Ayan, Nay. So, iiwan na po namin kayo, Nay. Maraming salamat din po, Nay, sa ano, opo.
Bye-bye, Nay.
Sana sa susunod namin pagbalik dito is meron ka ng yung hinihiling mo kanina. Okay, Nay. Bye-bye po, Nay. Thank you po.
Bye-bye sa inyo.
Magpayong ka, Nay, kasi mainit.
Bye-bye.
Buti na wala na yung ano, no, init. Nay, okay ka lang dito, Nay.
Okay ka lang ba?
Sige, salamat, Nay.
Salamat. Salamat dito.
Hindi kami sikat, hindi din kami mayaman, pero gusto namin magbigay ng konting tulong na kung ano man ang meron kami. Minsan kasi hindi natin kailangan ng pagkain, kundi malasakit sa ating kapwa Pilipino.
Hello, Tay. And good afternoon po. Tay, gusto lang po namin ikaw Tay makausap. Okay lang po ba? Ano po ang pangalan mo, Tay? Ano po ang pangalan mo?
Rumen.
Ano po?
Rumen.
Romel. Ah, Tatay Romel. Um, tanong ko lang po, no, ilang years ka na po ba nandito sa... Lagi ka po ba nandito? Ilang years ka na po ba dito?
Ah, matagal na ako.
Saan po yung ano na, nyo, Tay? Yung bahay nyo po?
No.
Dito lang po ba? Hmm.
Bakit andito ka po? Sobrang init po dito.
Hindi ko tama yung mga lipat.
Lumipat ka po? Hmm. Ilang taon na po si tatay? Ilang taon ka na po, tay?
Forty-nine.
forty-nine? forty-nine years old po.
May mga anak ka na po, Tay? May asawa? Ah, wala ka pong asawa, anak.
Wala pa po.
So, nag-isa ka lang po sa ano, buhay niyo po. Nag-isa ka lang po. May mga kapatid po kayo? Andyan.
Nandun.
Ah, pero wala po kayong bahay na tinitira.
Okay lang po ba, tay, na ano po, um, ano po ba tay ang gusto mong kainin? Ano po gusto mong kainin, tay?
Ma,
Ba, oh, ayan, tay, may ano, gusto mo po ba dito kumain? Sige.
papalit na.
Po, balot na lang po.
Ah, balot na lang.
Dito ka na lang po kakain. Ah, tubig.
Tubig.
Ah, sige po. Bibilang ka na lang po namin tay dito, tay.
Oo.
Tapos dalhin na lang po namin dito.
Oo.
Sige po. Wait lang tay ha, babalik po kami. So, ayun si tatay, sabi niya dala na lang daw po siya ng pagkain. Kaya bibilan namin si tatay ng pagkain. Wait lang tay ha. Anong ano kaya dito pwede mo? Ito na lang.
Makaka...
Wala kayong, ay ito may sabaw si ate.
Oo, ano siya? Ah, so kaya yun yung dati. Baka.
Dalawang kanin po, tas isa na ito. Opo. Tsaka mineral water po.
Wala, wala puro. Sa paksiw. Ay, ito na lang.
Ito na lang. Sige po, ayan na lang po.
Wala, meron po ah.
Ito yung kanin ah.
Ay, ano po kayo para paper plate?
Gutom ako sa'yo.
Ano, um, like, uh, paper plate. Oo, yung styro.
Sige po. Opo, pa paano din po kami.
Oo. Yun na lang po.
Ito guys, binila na lang namin si tatay kasi sabi niya dito na lang daw po. So ito tay, ayan. Dito rin po tayong kutsara. Tay.
So, ayan guys, binila na lang po namin si tatay at dinala na lang namin dito kay tatay.
Gusto mo yan, Tay?
Tay, ito po tay, may sabaw po.
Adobo yan. Paano niya yan? Higupin. Sa na lang, ano yun na lang.
Ayan, opo, opo, opo. Ayan, so sa, dito na lang kakain si tatay dahil sabi niya, dalhin na lang daw dito yung pagkain. Tay, yung tubig mo po, ayun po yung tubig mo po. Opo. Sige po, tay. Ubusin mo po yan, tay, ah. Tapos yung sabaw po, meron po ditong sabaw. Palagi po ba tay may nagbibigay sa'yo ng pagkain or may nagbibigay ng pera sa'yo dito, tay?
Lahat.
Tutulog ka lang.
Natutulog ka lang dito.
Itutulog mo lang yung gutom mo.
Ay, tinutulog mo na lang. Pero hindi ka na, hindi ka na umuwi dun sa inyo.
Umuwi ako.
Umuwi ka pa. Pero pag umuwi ka doon, may mga, may mga nakakain ka din po. Binibigyan ka naman ng pagkain ng mga kamag-anak mo po.
Ay,
Opo. Bakit tay ayaw mo mag-stay doon sa inyo? Ayaw mo po doon mag...
wala na nanay ko, wala na kaming bahay dyan.
Ah, wala ng bahay. Hmm.
Patay na nanay ko.
Bali sa tabi ng kalsada ka din po natutulog. Hmm. Matagal na po kayong walang pamilya.
Kahit
Sige lang po, kain ka lang po tayo.
So, dito ka lang po, naglilibot-libot ka lang po dito.
hindi, mag-apot. Mainit dito.
Mainit. Ah, nandun ka sa likod.
Kabila.
Sige tay, kain ka po muna tay.
Nag
So si tatay po ay hirap siyang magsalita kaya medyo um, hindi namin masyadong naririnig ang sinasabi niya.
Mahina siya.
Mahina siyang magsalita na kasi
Mahina yung salita. Paano po yan, Tay? Pag naulan po, saan po kayo sumisilong po?
Hmm.
Sa, sa likod.
sa likod po.
Tay, ba't mahina po yung ano nyo, yung boses nyo, masakit yung ano nyo, lalamunan or may dinadamdam na po kayong sakit? Ano po yung sakit niyo po?
Ano sabihin? Kaya.
Ah, alak.
Ah, sa alak? Dahil po siya sa alak.
Hmm. Palagi kang umiinom.
Libre.
Libre.
Pero ngayon po, umiinom pa po kayo?
Ah.
Hindi na.
Hindi na.
Tinigilan nyo na.
Ah.
Nahihirapan na po kayo mag-ano. Pero hindi, hindi naman po kayo nahihirapan ngumuya or uminom ng tubig.
Wala.
Ah, nahihirapan po kayo.
Nahihirapan. Mm.
So, hindi po kayo ah, lumapit po sa ah, malapit po na para ah, humingi po ng tulong sa City Hall, mga ganun po.
Wala. Wala. Wala.
Walang pera. Pero marami naman po ta, ah, marami naman po ngayon, lalo na po ngayon is ah, malapit na po yung election.
Mm.
So, madami na po magbibigay tulong para po sa inyo.
Mm.
Hindi po kayo lumalapit po. Bakit po?
Hindi na makalakad.
Ah, hindi ka masyadong makalakad.
Ay, hindi ka na talaga makalakad. Mm.
Hmm.
Bali tayo nung ano ka pa nung binata ka pa, no? Palagi kang umiinom ng alak. Kaya ilang years mo na po ba to nararanasan yung ganitong sitwasyon po?
Yun lang.
Ngayon lang, bago ka lang nagkaganyan, tay.
Ah, bago lang.
Siguro mamaya na natin siya kausapin, di baka nahihirapan siya.
Sige, tay. Kain ka lang po, tay. So, ayan guys, tapos na kumain si tatay. So, meron pa siyang tira. Mamaya daw kakainin niya. So, dahil hindi nga masyadong nakakapagsalita si tatay, no? So, sana ah, sa susunod na pagbalik namin, tay, um, okay na po yung kalagayan mo. At ah, sana po is ah, umuwi ka dun sa pamilya niyong ah, nandito po sa malapit. Ayan, so yun lang, ayun po tayo. As- At sana din po, um, huwag ka nang mag, ah, mag, ano ba, uminom, tapos magsigarilyo po. Dahil kapag patuloy mo po yung ginagawa is hindi po magiging okay yung kalagayan mo. No po, tayo, sana po sa susunod na pagbalik namin dito is makita namin ikaw na okay na, okay na yung kalagayan mo, tsaka malusog ka na po. Ayan, so kung ano man po yung katawan mo nung binata ka, sana po is bumalik po yun. Okay po. So, guys, sa mga gusto pong tumulong kay tatay, nandito lang po siya. Ayan, anong street to, tay? Ano po itong street?
Subig.
Ano po?
Subig.
Subi?
Subig.
Subing? Ayan, Subing?
Subig Roas.
Opo. So, dito siya sa may, ah, malapit lang po sa may Puregold, guys. Ayan. Ah, puntahan nyo dito si Tatay Romel.
Sa harap,
Ayan.
harap na eskwelahan.
Harap ng school. Ayan po. Ah, nandito lang siya sa may tabi. Ah, kung sa mga gusto pong tumulong, ah, punta lang po dito si Tatay Romel. Ayan, maraming salamat po. Sana ah, may mga gustong tumulong kay Tatay Romel. Hindi natin kailangan na maging mayaman para tumulong. Sapat na ang makinig at magpakain.
Kung nagustuhan nyo ang aming content na to, tulungan nyo po kaming mas madami pa kaming mapapasaya.
Please like and subscribe our YouTube channel.
Share and subscribe to our YouTube channel.
Thank you for watching.
For watching! Bye-bye!
Bye-bye!